Mga kagoy, sabihin nyo sa akin kung sinong hindi nakikyutan sa batang to. Napaka-cute ng batang ito. Pero ito wala na, hindi na cute, cute na agad. So ayun na nga mga kagoy, for today's video ay gagawa kami ng merienda namin dito. At dahil wala kaming mahanap na merienda sa mga daan-daan, gagawa kami ngayon ng turon kasama ang jowa ko. Napakahirap ng maghanap ng merienda sa kanto. Naalala ko lang nung dati mga kagoy, kapag lalabas ka ng bahay mo, meron na agad nagbebenta ng mga merienda. Pero ngayon halos lahat parang wala kang makita. O baka sanhi rin ng pagkataas ng mga bilihin kaya wala nang gumagawa ng mga merienda. Nung dati kasi mga kagoy, isang kilo ng saging na saba nasa ten or fifteen pesos. Pero ngayon umaabot ng mga thirty to thirty-five pesos na. Doble presyo ng isang kilo niya. Naalala ko nung bata ako, ganyan ako sa kanya. Yung nakadamit lang tapos hindi ako sinushortan ng mama ko. Siga-siga nung bata pa. Pero ngayon takutin na sa jowa mga tol. Siya na ang magiging master. Nung natapos na nga mabalatan mga kagoy, saka naman niya na hinati sa gitna. Masarap sana tong turon namin kapag may langka. Kaso wala kaming nabili mga kagoy. Bihira lang ata magpakita sa amin yun. Dinamihan na rin pala namin yung gagawin naming turon para yung pamilya ng jowa ko ay matikman rin nila yung gagawin naming turon. Sinamahan ko na rin pala yung jowa ko para maluto na agad tong aming iluluto. Bale tinanggal ko na nga tong wrapper mga kagoy. Sineparate ko tag isa-isa. Parang gagawin na lang dito mama, ilalagay na lang dito yung saging at yung asukal. Dahil sa sobrang tagal ko daw magtanggal ng wrapper, tinulungan na ako ng jowa ko. Eh nagugutom na rin daw kasi. Eh, sinamahan niya na nga akong magtanggal. Naglagay na pala ako sa bowl ng tubig at mantika para pantakip sa wrapper kapag nailagay na natin yung saging at yung asukal. Isa pala ang turon sa pinakamasarap na merienda tuwing hapon, lalo na kapag may banana. Kadalasan pa nga mga kagoy, mga maruya ang pinakasolid. Bali yung saging ng saba pala natin ay binudburan natin ng asukal. At saka natin ilarapper ito ng paikot-ikot. Ganun lang kadali gumawa ng turon mga tol. Tapos pahidan mo ng may tubig na may mantika. Pero sa amin mga kagoy, ang ginagamit namin pantakip dito yung, yung itlog. Mas makapit daw yung sabi ng aking tita. Bali tumulong na rin pala dito yung ate ng jowa ko. Nagugutom na rin daw kasi mga kagoy. At saka pala mga tol, tumaya na rin pala ako sa wedding. Baka sakaling manalo pala ako. Bali ang tinaya ko pala dito ay seven eleven. Orang basa nun, merong nakatain na bata. At dahil marami-rami na nga tayong nagawa, syempre mga kagoy, magpiprito na tayo ng turon natin. Yung jowa ko na rin pala yung magpiprito ng turon. At habang nagpiprito nga yung jowa ko, merong nagchichismisan dito sa Gedli. Mukhang tumama ata to sa mga weteng. Malapit na nga rin maluto tong ating turon, maya-maya magmimerienda na tayo. Syempre hindi lang yan pala ang merienda namin dito. Dahil gagawa rin pala tayo dito ng ginataang kahoy. Hindi ko kabisado kung paano balatan ito mga kagoy, basta ganyan lang yung ginagawa ko. At dahil hindi nga natin alam magbalat mga kagoy, nagpatulong na nga tayo sa mama ng aking jowa. Ang kailangan daw sa pagbabalat dito mga kagoy, kailangan daw pa-S. Ganun daw ang technique para hatiin tong kahoy. Para kapag binalatan mo, magiging ganito ang itsura niya. Mas mabilis kasi balatan kapag ganun daw ang ginawa. Ngayon mga kagoy, alam ko ng strategy kung paano magbalat ng kahoy. Ganun pala yun mga kagoy. Naku, hindi naman ako Kabayo na sobrang laki nito.
Ba.
Bali, ito pala yung gagawin natin ginataang kahoy. Bali, ang paghahati pala dito mga kagoy, medyo may pagkataba.
Bay.
Para kapag pinakulo mo to, hindi madurog. Kailangan medyo taba-tabain. After nyan, saka mo siya hugasan ng maigi para mailuto mo na siya agad. Bali, may tanong pala ako mga kagoy. Paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong video ko. Malay nyo, mapuntahan natin yung lugar nyo at mag-suggest na rin kayo ng content. Hindi namin alam kung matanda na yung nakuha namin kahoy.
Ten.
Kaso pagkakaalam ko sa mga ganitong malalaki ay matagal pakuluin. Bali, yung pinsan ng jowa ko ay nagwalis na rin pala sa labas. Uy, por the linis ang person.
Uy.
Bali, tumulong na rin pala siya para mabilis na daw ang gawain. At mga ilang minuto nga, yung mga kahoy natin nilagay na natin sa kasirola. At dahil marami-rami ito, ang una natin gagawin ay pakukuluin muna natin siya sa tubig.
Ang
Kapag lumambot na, saka natin ilalagay yung gata natin.
Habang
Habang hinihintay yung isang merienda namin na kahoy, kumain muna kami ng turon. At dahil umabot na nga ng one hour at nawala na nga yung tubig sa ating pinagpapakuluan, saka naman natin ilalagay itong ating gata. At pagkatapos, pakukulin lang natin ito ng mga twenty to twenty-five minutes. At pagkatapos ay maglalagay tayo dito ng asukal para yung kahoy natin ay mas lalong sumarap.
para ganyan.
Yan pala ang paggagawa ng ginataang kahoy. Habang nagluluto ako mga kahoy, merong pinaka-cute na batang lumapit sa akin. Eto na naman, nakita ko na naman yung sarili ko nung bata ako. Napaka-cute no. Ang cute-cute naman nung bata. Parang ako lang to nung bata, pero nung lumaki na ako, wala na, hindi na ako cute. Ewan ko kung anong nangyari sa akin. Para akong binagyo agoy.